At sa punto pong ito, alamin muna natin ang sitwasyon ng trapiko sa EDSA. May report si Ryan Lasigas live. Ryan?
Alam mo, Dayan, kung sa kanta pa, lumang tugtugin o di naman kaya ay gasgas na yung mga rason na ibinigay ng mga motoristang nahuli sa isinagawang operasyon ng SAICT dito sa EDSA Busway Carousel ngayong umaga. Patong-patong na violation ticket ang kakaharapin ng ambulance driver na ito matapos kasing mahuli kahapon sa ikinasang operasyon ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o SAICT ng DOTR, huli na naman siyang dumaan ngayong umaga sa busway nang walang dalang pasyente. Sa bahagi ng Ortigas Station ng EDSA Bus Carousel, unang nahuli kahapon ng umaga ang ambulansyang ito ng Barangay Lower Bicutan matapos maghatid ng pasyente. Kanina, muling naghatid ng pasyente ang kaparehong ambulansya. Pero napadaan na naman siya sa busway habang pauwi ng Taguig. Kaya ang resulta, panibagong ticket ang inisyu sa kanya ng mga tauhan ng SAICT. Ang driver, Dayan, aminadong mali siya sa pagdaan sa busway para lang sana makaiwas sa traffic. Huli rin ang motoristang ito matapos maispatan ng operating team na pumasok sa busway. Ang dahilan, nagmamadali para hindi malate sa trabaho. May iba pang ambulansya na dumaan sa busway pero abswelto sila dahil may dala silang pasyente. Dayan, nasa 5,000 piso ang multa para sa unang paglabag sa EDSA busway. Matatandaan, Dayan, na tanging LTFRB authorized bus na may rutang busway, on-duty ambulance, fire trucks, PNP vehicles na nagbibigay serbisyo na may kinalaman sa busway ang maaari lang pumasok at gumamit ng EDSA busway. Maaari ring gumamit ng busway ang ilang opisyal ng pamahalaan tulad ng Presidente, Vice President, Senate President, Speaker of the House at Supreme Court Chief Justice. Diyan sa mga oras na ito ay nagpapatuloy pa yung operasyon ng SAICT dito sa bahagi ng Santolan Station ng EDSA Busway Carousel. Dayan.
Maraming salamat, Ryan Lasigas.